Pagkatapos naming mamitas ng munggo na isang sako, giniik na rin kaagad namin para makuha yung buto. At bukod nga dyan, dito rin pala kami kumain ng tanghalian sa bukid. Dito sa amin sa probinsya, kapag ganitong buwan na ng Marso ay panahon na naman ng anihan ng munggo. At kung makikiani ka nga ng munggo, syempre meron ka ding makakabahagi dun sa mga mapipitas mo. Noong nakaraang taon, nakiani rin ako ng munggo, pero yun naman ay tanim ng kaibigan ko. At ang naani ko nga noon sa buong maghapon ay dalawang sako. Nakakatuwang mag-ani ng munggo kapag ka ang bunga niya ay marami, talagang mabilis ka lang na makakapuno ng isang sako. Pero kung ang bunga niya naman ay kakaunti tapos maliliit pa, naku talagang ang tagal makapuno. Mga bandang alas nuwebe nga dyan ng umaga nung magsimula kami sa pagpitas. At ang ganda nga ng panahon ngayon kasi makulimlim, hindi mainit. Kasama din pala namin ngayon dito yung pamangkin ko at maya-maya nga lang din konti ay bumanat na ng iyak, siguro ay naiinip na. Gusto niya nga magpakarga kaya naman binuhat nga muna ni mama. Tapos inaba naman ng asawa ko at kainaman naman ang pagpapahirap talaga sa nagapitas. Masakit na nga ang likod mo kakayuko para magpitas tapos meron ka pang kakargahin. Mga kalahating oras din siguro dyan kanina na makulimlim at nung sumikat na nga yung araw, hindi pa rin namin masyadong ramdam dyan yung init gawa ng mahangin. Kahapon pa daw pala sila namimitas ng munggo kaya yung pipitasin namin ngayong araw ay tira na lang nila kahapon at mabilis nga lang din kami dyan na natapos kasi nga pito kami na namimitas ngayon. At nung mga bandang alas diyes na nga dyan ay bumalik na nga kami dito sa kubo para mag-asikaso naman ng kakainin namin para ngayon tanghalian. At eto nga ang naisip namin na uulamin, mga turo na sitaw kasi ang uncle ko ay marami siyang mga nakatanim na gulay sa paligid ng kanyang kubo. Iba't ibang klase pala na turo na sitaw yung tinanim dito ng uncle ko at meron din siyang sitaw na yung mahaba, yung merong balag. Ang una din pala namin dyan na sinalang ay yung sinaing. Marami kaming sinaing kasi marami kami nakakain ngayon dito at meron din kaming kasama ng mga aso. Meron din pala kaming kasama dito mamaya nakakain na dalawang katutubo at yun nga ay nagatabas ngayon ng damo. Tapos maya-maya nga lang din konti ay pumunta na rin si Papa dito sa kubo. Bitbit niya nga yung isang sako na pinitas namin kanina ng mga munggo. Balak na rin pala naming pukpukin at saka giikin itong mga napitas namin. Kaya bago namin giikin, ibibilad muna namin. Kailangan muna kasi itong ibilad para maglutong ng kaunti yung kanyang balat para mamaya kapag kaginiik ay mabilis lang na madudurog. Bukod pala sa mga turo na sitaw ay meron din kami binili na isang pirasong bangus at ang gagawin ko nga dito ay isasahog ko mamaya dito sa lulutuin ko na gulay pero iihawin ko muna. At dito nga rin sa may gilid ng kubo ay marami kaming mga nakita na mga tumubo na ligaw na ampalaya at dahil nga magaganda yung mga dahon niya kaya naman nagtalbos nga muna kami dyan at isasabaw na nga lang namin to dun sa lulutuin ko mamaya na binagoongan na gulay. Iisa lang ang kaldero na dala namin kaya naman yung sinaing inilipat ko nga muna dito sa may timba na may saging at yung kaldero nga ay paglulutuan ko ng gulay. At nung malinis na nga yung kaldero ay sinalang ko na at naglagay nga lang ako dyan ng tubig, kamatis, sibuyas at saka luya at nilagay ko na nga rin yung isang piraso na inihaw na bangos. Hinintay ko lang yan na kumulo at pagkatapos nilagay ko na dito sa may bagoong para mas madurog pa yung kanyang mga tinik. At nung kumukulo na ulit siya, saka ko lang nilagay dito yung mga hinimay namin kanina na mga turo na sitaw at meron na nga din kasama yan na barawbaw o yung murang munggo.
Pagkatapos niyan, tinakpan ko na at medyo matagal ko rin siya dyan na pinakuluan kasi mas masarap kapag ka malambot na malambot yung mga turo. Hindi na rin pala ako naglagay ng asin kasi medyo marami naman yung bagoong na nilagay ko at hindi na rin ako naglagay ng pampalasa kasi ang magpapalasa naman na dyan ay yung inihaw na bangos. At nung ayos na nga yung lasa niya at luto na yung mga turo, saka ko lang sinapaw dito yung mga ampalaya. Binaliktad ko lang ng isang beses at pagkatapos ay hinango ko na rin kaagad. Hiniwalay din pala kaagad dyan yung ampalaya pagkahango ko at kanya-kanyang kuha na nga lang mamaya kung sino ang gustong kumain ng dahon. At pagkatapos namin magsando, kanya-kanyang hanap na lang din kami dyan ng pagpupwestuhan namin para kumain. Siguradong mapaparami na naman ang kain ko nito kasi nandito kami sa bukid at napakaganda nga dito sa bukid ng uncle ko kasi maaliwalas at saka ang sarap ng hangin. At nung mga bandang alas dos naman na ng hapon, pininaw na nga namin dyan yung binilad namin kanina na munggo. Mga apat na oras din to na nakabilad, siguradong medyo malutong-lutong na rin ang kanyang balat. Giniik muna namin dyan nung una, inapak-apakan at pagkatapos ay pinukpok. At nung medyo durog na nga siya, heto nga't nakikita na yung mga buto niya sa ilalim. Mas madali sana to kung meron kaming dala na bilao, tatahip-tahipan na lang. Hindi namin malinis ng maayos ngayon, gawa ng timba lang kasi ang gamit namin. Kaya sabi ng uncle ko ay bukas na lang daw nila itutuloy kapag ka meron ng dala-dala na bilao dito sa kubo. Yung isang sakong munggo kanina na harvest namin, ngayon napukpok na at nakuha na ang buto ay siguro may apat na salop din. Pagka ito pala ay natahipan na at nalinis na ay ibibilad ulit. At pagkatapos nga nun ay pwede nang lutuin at ulamin. See you lang for today's video. Thank you for watching!